Nagawa ko guys ng ano, cheese pandesal. I-try natin guys. Ito ay first time ko guys. Yan. Ito na po ang flour ko. Maglagay ako ng sugar. Ilagay ko na ang milk ko guys. At saka yeast. Try natin kung marunong ako guys <laughs> magawa ng uh, cheese pandesal. Ito na po ang egg. Lagyan natin ng isang egg. Lagyan natin ng asin. Tapos oil. Tapos maglagay ako ng butter. Haluin natin guys. Yan. Ito ang aking ano guys, ang aking misa ay malinis yan guys. Inlagyan ko siya ng plastic. At malinis na din ang aking kamay. Ako ay naghugas ng kamay. Imasa-masa natin guys. Yan na po, takpan natin guys. I-rest natin guys muna. Ay, ten!
Yan, luto na po ang aming ano guys, ang aming uh, pandesal na may cheese. Cheese pandesal. Ito po. <laughs> Ang iba, hindi maganda guys ang ano guys.
Yes.
So, kasi ang anak ko ang nag <laughs> ano gawa.
Mm. Guys, you like my heart?
Yan, mainit pa guys. Mamaya na natin tikman guys kasi mainit pa.
I'm hurt a little bit, guys. Okay.
Yan guys, natikman ko na guys. Nagkuha ako ng isa, masarap guys. Ang ating cheese pandesal. First time ko ito guys, perfect. Mainit guys.
Yes.
Yan. Init. Mm.
So have a big cheese, a big neck. Then it. Open it.
Mm.
Open box.
Oh, init. Agay, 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 agay.
<laughs>
<laughs> Tara guys, magkain po tayo guys.
Why you eat?
Uh, <laughs> mainit guys.
Oh! <laughs>
Uh.